Mga nadali nila, basta.
Wala.
Ah, ah. Tangina ba? Ano ito? Hindi na yan biro-biro. Hindi na ako madaling maasar sa ganyan.
Suka. Suka with tubig. Mhm, yung nakakita. Sa, sa, sa ano sa ano.
Baka amoy.
Ayun.
Mamaya na.
Ano?
<laughs> Mamaya na para ano, may pulutan.
Alin?
Yan.
Hindi, dadali ko na nga doon para mada para matagay na,
Yan doon, doon, tatagay na yung mga yan.
Ah.
makainom na sila. Tapos ako magsasali ng tubig doon dito.
Sige.
Para sasabihin ko, tuloy-tuloy ang ikot.
Oo, doon na.
Para.
Pero sa kawakawa yun.
Baba nga namin.
Ba't inihaw natin yung masabaw?
Hindi, kukuha na nga ako. Mga tayo muna.
Istorbo eh. Alin? Bakit takit ka? Akala mo naman napakatibay mo sa inom.
Huwag mo na sisihit, kukuha pa naman mamaya ari. Ah, may hindi kumuha tuloy-uloy ay. Wala lang katuwang yan.
Ah,
Ay, sige, Ton. Ano nga ba ang sabi Ton?
eh.
Ano lang, gis lang.
Oh. Huwag, pala yung tubig, pala yung merinso ay.
Nga, nga. Nga.
Tinuyo ko na yan eh. Oh. Nakatagay na nga ako.
Ayun na ulit ito.
Ay, sige, sige.
Hindi, dito muna.
Pag ganun.
Sige, sige.
Tama, pag ano rin oh.
Malamig na pati ang inihaw na yan, ay.
Kanina pang madaling araw ni ihaw yan ay.
Tangina ba? Ano ito?
Ano yun?
Ah!
<laughs>
Ano yun?
Ah, ano ba ito?
Tapos niya ay.
Suka ata yun ay. Lang yan.
Ba!
Ano, hugasan natin. Yan. Ay, pinilapang ko ninyo yung ating tagayan.
Ay, ako kasi. Walang yan. Nadali mo ako ron ah.
Ano sarap ano? Suka yun! Gago.
Ah, nisikmura ko ay. Kaya ako na nung tubig.
Mamaya, ahaw-hawan.
Wala siya.
Ano yun? Ano yun?
Palso sa alak ay.
Ata yun.
Tinikman ko nga kaya off. Talagang matapang.
Baka ito may suka rin ako, di rin iinom ito.
Wala yan.
Ha?
Wala kaya yung tubig lang.
Oh.
Ano, mabalasik?
Ako ba na suka?
<laughs> Tanggal ang anting-anting mo sa suka. <laughs>
Ay, nagot sa sikmura.
Naman.
Sabaw. Ah, sa sili.
Konti mo lang yung ano, konti mo lang yung sabaw, tapos bibirayan ng puro dikdik na sili.
Eh, sige.
<laughs>
Hindi ko kasi. Kaya ano, ano natin medyo matigas eh.
Marami sili dyan. Yan.
Hindi, dapat magdikdikin ko muna sa ano, hindi kita yung ano. Dito, dito, dito.
Oo.
Diyan, kakot ko ng ano.
Diyan na. Marami yun ah.
Oh. Ito ang gamot sa matatakaw sa pulutan.
<laughs>
Tapos kukuha tayo ng sabaw, kaunti.
Oo.
Mhm.
Dikdikin mo na yan.
Hindi, kukuhain ko muna ng sabaw ng kaunti lang dito.
Para ma para madikdik mo. Para mapino. Saka mo na lang buhusan ng mainit. Tapos kutaw-kutawin mo lang.
Ah. Ito na muna, mamaya na lang dagdagan.
Mo. Nausok-usok pa oh.
Talab kaya to?
Ah, ah. Namumula eh, talab yan.
Wah, grabe. Ninagdagan pa.
Kita kaya yung pag inilalim. Ang gawin, ang gagawin mo, mauna ako ron.
Tapos,
Mahalata tayo eh, pag ako nagsabay tayo eh. Mauna ako ron.
sige, sige. Oh, ako nang magdadala nito.
Isunod mo na lang yan pag naando na ako, pipis, pipisto na lang ako ron.
Hmm. Sige, sige.
<laughs>
Tang ina, oh. Suwabe. Hayop.
Yan na, bantuan mo na yan.
Daw, tikman mo muna.
Ito pala sa gitna oh. Hukayin mo sa ilalim. Ay oo, yung ano, wag mo ilagay yung ano, yung katas lang palang ilagay mo.
Makikita nga yun eh.
Mahalata.
Ang sabi ko sa'yo eh. Katas lang.
Salain nyo.
Wala sa...
Sama ang buto niyan.
Hindi yun.
Ayun na yung pulaw.
Hindi ma, ano, mapapansin.
Ilang sili?
Oh, marami. <laughs> Marami.
Wow.
Usok yan.
Una, una, unang higop sa mid agad. <laughs>
Samid yan.
Ano?
Wala, tulog na si bata eh.
Ayos na. Baka mahalata na tayo, sabihin matagal. Hmm.
Ah, sabay halo.
Huwag. Kaya mo tumiin.
Ayos na yun. Ako na ako na.
Sige.
Sana. Sana ang anak mo niya. Kukuha lang ang kalaban nila.
Kung yung mga nadali nila, basta.
Kukuha lang ang kalaban niya.
Ah, ah. Ay, lintik naman ng sili naman yan.
Maglalasang baka.
Ah, ah, ay grabe yan.
<laughs>
Kaya, lintik na pulutan yan.
Bakit?
Ay, sobra namang halang naman yan. Ay, parang hindi pa kakain yan. Yeah, ay, matindi yan. Sabagay, iba pa rin naman yan.
Ah!
Sobrang halang naman yan. Hindi na yan below zero. Hindi na ako madaling maasar sa ganyan. Ay, kung ayaw niyo ipakain yan, eh, halangan na ninyo ng tubig.
Hindi, lolo. Nadali nga nila yung paborito natin.
Ah, hindi yun.
Paborito na, paborito ni Nicolas.
Baka doon Marvin ang isang ano.
Sala yan.
Isang mangkok.
Sala.
Ano ya?
Kaya pala nawala ang Arnold.
Andun.
<laughs>